Una muna po sa lahat ay syempre, humingi po kami ng paumanhin kung sakali man po may mga hindi inaasahang pagkukulang po ang lokal na pamahalaan po ng Cajidiocan kasama po ng aming DepEd family, no? Ganun pa man po ay tinitiyak po namin sa ating mga magulang, sa mga supporters po ng kanya-kanyang delegasyon po dito sa Cajidiocan na lahat po ng mga pangangailangan ay nirerespondan po natin at tinutulungan po natin at binibigay po natin sa kanila. Huwag po kayong mag-alala. Alagaan po namin ang aming mga bisita tulad ng pag-aalaga niyo po sa inyong mga anak at inyong mga kamag-anak. Gusto ko din pong pasalamatan yung opportunity na ito, syempre kay Sir Roger Capa sa DepEd family. Very supportive po, no? Very supportive po si Sir Roger at never kong narinig na nagkaroon ng reklamo. At talaga siya ay willing tumulong at sumuporta po sa mga activity ng Cajidiocan. At sa lahat po ng delegations, mga mayors, salamat po, no, na tinulungan niyo po ang mga delegasyon niyo na makarating po dito sa Cajidiocan. Mga coaches, sa mga moms and sirs, salamat po sa pagtulong at pagbisita po sa bayan ng Cajidiocan at isla ng Sibuyan. Siyempre, sa ating provincial officials, lalong-lalo na kay Cong Budoy Madrona, sir, maraming salamat po sa pagsuporta po sa bayan ng Cajidiocan, sa mga lahat ng delegations, no, na nagbigay po siya ng assistance, lalong-lalo na po sa mga delegates po natin para sa pangangailangan ng bawat delegasyon po, no? At mag-enjoy lang po tayo. I-enjoy lang po natin ang provincial meet, i-enjoy lang po natin ang pagbisita niyo sa Sibuyan at sa banwa ng Cajidiocan. Sana po hindi po kayo magsawa na bisitahin po ang aming bayan, bisitahin po ang aming napakagandang isla, ng isla ng Sibuyan. At sana po, yung mga kaibigan natin sa media, makabalik po kayo dito ng Sibuyan at medyo matagal-tagal tayong pwede mag-usap dito. At alam ko mas mahaba pang pag-uusapan natin kung sakali. Welcome po kayo. Bisitahin niyo po ang magandang isla ng Sibuyan at ang bayan ng Cajidiocan. Lahat po ay welcome po dito sa aming bayan. Sa lahat na nanonood natin, bisitahin niyo lang po ang Sibuyan. Sigurado po ay mawawala na po itong brownout sa mga susunod na buwan.